What's up mga ka-farmers? So everyday routine ay kailangan natin magpuno ng maraming tubig sa ating drum. Bago nga tayo makakuha ng tubig ay kailangan natin gamitan ng timba or balde. Di ko nga alam kung anong pangalan yan sa Tagalog, basta dito sa amin ay timba ang tawag dyan. Kailangan mo lang hihilain mga ka-farmers nang hihilain hanggang sa makuha mo yung balde at ilagay mo doon sa may balde din para yung water is magrunning papunta sa drum. Kung tatanungin nyo nga ako kung nakakapagod ba mga ka-farmers, oo naman, nakakapagod talaga. Wala naman trabaho na hindi nakakapagod. Kailangan nga lang natin ng sipag at tiyaga hanggang sa tayo ay makapag-connect ng kuryente. Dahil nga sa ngayon ay solar pa ang nakayanan ko. At sa mga baguhan na kagaya ko ay kailangan natin maging kontento kung anong meron tayo ngayon dahil hindi basta-basta ang gastusin sa pag-aalaga ng baboy. Pero kung kaya nyo naman, it will be good to your business dahil hindi maging madilim ang bahay ng mga alaga ninyo. Sa sitwasyon ko nga ngayon mga ka-farmers ay kailangan ko maging kontento dahil wala akong malaking pondo. Kanina pa nga ako dito nagigib mga ka-farmers, hanggang ngayon ay hindi pa rin napupuno ang drum. Malapit na nga maubos yung topics ko sa inyo hanggang sa wala na akong maitopic sa inyo. Ang next nga na gagawin ko ay kailangan ko magpasiga or magpaapoy. Dito nga lang ako magpaapoy mga ka-farmers dahil wala pa tayong matinong kusina. Pati nga mga aso mga ka-farmers dito din mahilig matutulog. Di ko nga alam sa mga aso ko mga farmers na ang alikabok naman dito pero ito yung gusto nilang higaan. May nakapagsabi din naman sa akin mga farmers na ang aso daw ay mahilig sa mga abo. Dahil ang abo pala mga farmers ay gamot din sa mga garapata ng aso. By the way mga ka-farmers ay nakahiwa na pala ako ng gabi kanina nung hindi pa ako nagre-record video. Isasalang ko na lang sana mga ka-farmers kaso pagtingin ko wala palang kahoy mga ka-farmers. So kailangan ko naman magsibak mga ka-farmers at yun nga may aksidente nangyari dyan at muntikan pa mabulag ang mata ko. Bigla kasing nagbounce ang kahoy dyan mga ka-farmers. Buti na lang hindi natamaan ang mata ko. So while nga may nakasalang na mga ka-farmers, tayo ulit ay maghiwa-hiwa ng gabi. Kailangan nga natin maghiwa-hiwa ulit kasi pag yun ang una ay malata, kailangan natin dagdagan. Kailangan nga natin ganunin mga ka-farmers para mas marami tayong malata na gabi. Gustong gusto nga nila tong gabi mga farmers, lalo na siguro pag may hinalo na kudkura na niyog. Hindi mo kaya mag pure feeds mga ka-farmers, ito ang gawin mo. Para nga masurvive mo ang pag-aalaga mga ka-farmers, kailangan mo lang gawin to ang ginagawa ko. Kailangan mo lang magsipag, kailangan mo lang gumising ng maaga para maglata ng gabi. Kung kaya mo naman bumili ng feeds mga ka-farmers, huwag mo na tong gawin mga ka-farmers dahil sobrang pagod nito pag everyday mo to gagawin. Ako kasi mga ka-farmers, sanay na kasi akong maglata ng gabi. Nung bata pa ako mga ka-farmers, ako lagi ang inutosan ng mama ko. Dito kasi sa amin mga ka-farmers, kahit saan-saan tumutubo ang gabi. Masipag ka lang kumuha, basta walang may-ari, okay lang yan mga ka-farmers. Basta huwag ka lang magpahuli, kung mahuli ka di takbo na mga ka-farmers. <laughs> <laughs> Sibal. <laughs> Isa lang masasabi ko mga ka-farmers, basta masipag lang tayo maghiwa ng gabi. Stay, sipagan lang natin mag-alaga ng baboy mga ka-farmers hanggang sa matupad ang ating mga pangarap. Kaya kung ikaw dyan napanood mo to, simulan mo na ang pag-aalaga ng baboy. By the way mga ka-farmers, ang ganda ng area ko dito kasi sobrang hangin. Kaya kung kayo'y magbabalak ng mag-alaga ng baboy, dapat malayo kayo sa maraming bahay. Bukod sa magrereklamo sila mabaho daw ang tae ng baboy, minsan kinainggitan ka pa. Hanggang dito na lang ang video ko mga ka-farmers. Hanggang sa muli and thank you for watching. Happy farming!